Samahan niyo ako sa araw na ito at mamamasyal tayo dito sa Pune at makikita niyo ang mga naggagandahang bulubundukin dito. Ayan yung isa at maraming marami pang iba. Kaya tapusin niyo ang video na to. Tara! At yan naman ay mga lumang bahay na matagal nang nakatayo at tinubuan na ng damo sa ibabaw. Ang bulubundukin dito ay hindi siya masyadong maraming puno. Kung nakikita nyo sa pinakatuktok niya ay nakikita nyo talaga yung lupa. Konti lang yung puno na nasa, mas marami yung puno na nasa baba. So sa likod ko, yan ay bulubundukin, then sa ibaba niya ay lake.
Hi, baby. Hey, say hi.
At maraming isda ang nakukuha diyan at ang tubig din ay napakalinis. Wala kang nakikitang anumang uri ng plastic na nasa gilid nito.
Hey, there.
Oh, wow. Can we check?
Ang isa pa na nagugustuhan ko dito sa India ay maraming puno. Maraming malalaking puno sa gilid ng daan. Kahit pumunta ka sa syudad, berdeng-berde ang kapaligiran sa city nila. Kahit saan ka magpunta, maraming puno ang nasa gilid ng daan.
How can we survive in this then?
Kaya malamig pa rin. Hindi naman lahat, pero ibig sabihin, maraming puno kang nakikita. Eto nga, papasok na tayo sa kung saan kami mag-stay ng isang gabi. At pagdating namin ay kailangan naming magpahinga dahil mahaba-haba din yung pagdadrive ng aking asawa. Then mamayang hapon ay birding naman.
Farm and Resort. Follow us on Instagram.
Thank God.
Follow, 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 baby.
Follow. It looks like we're in a desert only. Baby.
Dog. His name is Dog.
Si kadadayo laon ito pagpagnantay papanantayo ay ang aduwa.
His name is Dog.
<laughs> His name is Dog.
Hello. He's got a brindle, brindle color.
Ay, apo. Kita aman. Ti dapat kadano namin. Mm. Awa mo arte makita ka bilit. Puro mat dalukdok, dalukdok te ado. Mm, dalukdok amin dayta, amin dayta talikod.
Namangha ako sa ganda ng lugar na ito. Super ganda at napakadaming ibon na umaawit pero hindi mo sila nakikita. Naririnig mo lang.
Ayan. Ewan ko saan kami pupunta para mag-ibon. Parang asawa ko bibili ng lupa rito ah. Third. Ayan. Kahit yata kami sa bundok na yan ah. Init-init. Grabe. Ayan.
Ito naman, yung nakikita niyong bahay ay pinaka-office ng wildlife sanctuary dito sa area na to.
How do you pronounce it? Sudhagad Wildlife Sanctuary, no? Attention, you are inside a wildlife sanctuary. Ito makikita mo, flowers and fruits.
At pagkatapos nga ng mahabang lakaran at napakainit, ay nakarating na rin kami dito. Super namangha ko sa ganda ng lugar na to. Pero ingat din kasi napakataas at napakatarik. At talagang ingat na ingat ako sa pag-upo rito dahil maling hakbang lang ay talagang malalaglag ka. At napakasarap lang umupo dahil nga ay pa-sunset na, pero hindi na namin inantay pa itong lumubog kasi uh, didilim na. Bago nga kami umalis ay ako muna ay nagmuni-muni at sinabihan ko nga yung aking asawa na kuhanan naman ako ng magandang video habang nakaupo at nakatingin sa sunset. At pumunta naman kami dito sa kabila at napakadaming ibon na lumilipad at ang tawag sa kanila ay swift. So sila yung mga ibon na uh, kumukuha ng insects sa taas.
Ayan o. Alam mo yan, mga yan, swift yan, lumilipad siya, pero ano na yan, kumukuha na sila ng mga insects para sa kanilang dinner. Ayan. Ang dami, no? Ayan. So, pabalik na kami, guys. Uwi na kami. Tingnan mo naman itong nilalakaran namin para kaming nasa ewan. Be very careful. Hey, doggy, come. Ayan.
You don't worry about that.
Somebody to share. Tapos na ang, hindi pala to birding kasi wala kaming masyado nakitang bird. It's like a trekking only. Yan, sa base ng mountain na yan pumunta kami. Ano naman, di ba? Parang sarap magtayo ng bahay rito.
Tunay na namangha ako sa ganda ng lugar na ito. Hindi talaga namin inaasahan na makakakita kami ng ganito kaganda dahil hin- birding lang talaga yung ipinunta namin dito. Pero ito yung nakita namin talagang kamangha-mangha.